Ako si Grace. Tuwing umaga sa aking paggising sa isang maliit at mainit na bahay sa London, lagi kong nararamdaman ang kahinahunan ng buhay. Isang simpleng buhay ngunit puno ng pananampalataya at pag-asa. Lumaki ako sa isang itim na komunidad kung saan ang pagkakaibigan, pasasalamat at pagbabahagi ay palaging nalilinang sa bawat araw-araw na kwento. Sa malamig na umaga, kapag ang unang ilaw ay sumasala sa bintana, madalas akong nagluluto ng isang tasa ng mabangong itim na kape, nakaupo sa hapagkainan kasama ang aking pamilya, nakikinig sa mga tawanan at maliliit na kwento ng aking ina at mga kapatid. Iyon ay mapayapa, simpleng mga sandali, ngunit naglalaman ng napakaraming mahahalagang bagay: pananampalataya sa hinaharap at lakas mula sa pag-ibig. Sa bawat araw na lumilipas, umaalis ako ng bahay na may paniniwalang kahit na dinaanan tayo ng buhay sa mga malubak na daan, sa puso ng bawat tao ay laging may apoy ng pag-asa. Nagtatrabaho ako sa isang community center kung saan nakakatugon at nakikipag-usap ako sa maraming tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay, kasama ang lahat ng uri ng personal na kwento. Ang mga simpleng pag-uusap na iyon, sa pamamagitan ng mga tanong, ngiti, at kung minsan ay pagluha, ay nakatulong sa akin na maunawaan na ang bawat tao ay may sariling halaga, isang panloob na lakas upang malampasan ang lahat ng mga paghihirap. Madalas kong ibinabahagi sa mga tao na basta alam natin kung paano pahalagahan ang maliliit na bagay araw-araw, laging darating ang saya. Kasabay nito, lagi kong sinasabi sa aking sarili na ang bawat bagong araw ay isang regalo. Ang bawat sandali ay isang pagkakataon para sa amin upang mabuhay ng mas ganap. Naaalala ko ang mga umaga sa kusina nang ang aking ina ay gumising ng maaga upang maghanda ng almusal para sa buong pamilya. Ang tunog ng rice cooker, ang ingay ng usapan sa hapagkainan at ang halimuyak ng toast ay naging hindi maalis-alis na mga imahe sa aking alaala. Ang bawat detalye, gaano man kaliit, ay nag-aambag sa paglikha ng isang magandang larawan ng buhay. Isang larawan na lagi kong pinahahalagahan at gustong ibahagi sa lahat. Kapag lumalabas ako sa mataong mga lansangan ng London, madalas akong huminto saglit upang tingnan ang pang-araw-araw na buhay. Magkahawak kamay na paglalakad ang mga mag-asawa, umaalingawngaw ang tawa ng mga bata sa kalye at maging ang pagod ngunit walang gaanong ningning na mga mukha ng mga tao rito. Ang mga sandaling iyon ay nagpapaniwala sa akin na sa gitna ng kaguluhan at kahirapan, ang buhay ay laging may magagandang bagay para sa atin kung bubuksan natin ang ating mga puso at mararamdaman ito. Sa trabaho, lagi kong sinisikap na magdala sa mga tao ng mga salita ng pampatibay loob at maliliit na kwento tungkol sa pananampalataya at katatagan. Naniniwala ako na, bagaman ang bawat isa sa atin ay may iba't ibang panimulang punto, kapag alam natin kung paano magbigay ng pagmamahal, ang buong mundo ay magiging mas mainit.
Kaya naman, sa tuwing may pagkakataon akong makausap ang mga taong nahihirapan, lagi akong nakikinig, nagbabahagi at nagsisikap na ipakalat ang mensahe na hindi ka nag-iisa. Ito ay banayad ngunit makapangyarihang paalala na tumutulong sa mga pagod na kaluluwa na muling maniwala sa bukas. Nabubuhay ako sa buhay na ito ng may mapagpasalamat na kaluluwa, palaging naniniwala na ang lahat ay nangyayari para sa isang dahilan. Ang maliliit na kagalakan at pamilyar na pagtawa ay pawang mga brick na bumubuo ng tiwala at pinagmumulan ng pampatibay loob para sa akin araw-araw. At pagkatapos, isang araw, nagbago ang lahat, nagbukas ng isang paglalakbay para sa akin na hindi ko akalain. Naaalala ko pa rin ang araw na iyon, ang araw na nagpasya ang kapalaran na bigyan ako ng isang enkwentro na may isang himala. Malamig na umaga noon habang nagmamaneho ako sa pamilyar na mga lansangan ng London. Ang malumanay na musikang tumutugtog mula sa radyo kasama ang mga tanawin sa labas ay nagdudulot ng pakiramdam ng kapayapaan tulad ng araw-araw. Pero maya-maya, nagbago ang lahat sa isang saglit na nagpatibok ng puso ko, parang biglang huminto ang oras. Sa sandaling iyon, isang truck ang sumugod mula sa kabilang panig na biglang lumitaw na parang bagyo sa tahimik na espasyo. Wala akong oras para mag-react, wala akong oras para kumapit sa kotse ko. Ang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol ay nanaig sa akin. At sa magulong sandaling iyon, pakiramdam ko ay hinila ako palabas sa aking katawan. Naaalala kong nakatayo ako at nakatingin sa ibaba, nakita ko ang sarili kong imahe sa kotse na nalaglag. Naghalo ang sorpresa, kilabot at kakaibang pakiramdam sa aking isipan, ngunit sa halip na mapuno ako ng takot, isang hindi kapani-paniwalang pakiramdam ng kapayapaan ang bumungad sa akin. Ang labas ng mundo ay unti-unting naging malayo. Ang mga sirena ng ambulansya at mga taong nagsisigawan ay mga mahinang alingawngaw lamang. Ramdam ko ang bawat sandali na dahan-dahang lumilipas. Parang ang lahat ay unti-unting lumulubog sa isang walang hanggang espasyo kung saan hindi na ako naaapektuhan ng gravity ng katawan. Ang mga sandaling iyon ay nagbukas ng pinto para sa akin tungo sa isang ganap na kakaibang mundo, kung saan ang bawat emosyon, bawat kahulugan ay muling isinilang sa paraang hindi ko naisip. Sa suspendidong estado na iyon, napagtanto ko na nararanasan ko ang isang bagay na lampas sa pang-unawa ng tao. Hindi ako nakaramdam ng gulat, ngunit sa halip ay isang kuryosidad, isang paniniwala na ang nangyayari ay may malalim na kahulugan.
Para akong nakatayo sa pagitan ng mga hangganan ng dalawang mundo, ang mundo ng buhay at ang mundo ng kamatayan. At pagkatapos, sa nakamamatay na sandaling iyon, naging malabo ang lahat, naiwan lamang ang katahimikan ng walang katapusang espasyo at ang mahinang liwanag na gumagapang sa bawat siwang ng alaala. Ramdam ko ang bawat sandali na lumilipas na may kahanga-hangang kabagalan, bawat kilos, bawat pintig ng puso ay tila hinuhubog ng hindi nakikitang puwersa. Ang puwang sa paligid ko ay unti-unting nagbago mula sa kaguluhan tungo sa isang hindi karaniwang tahimik na estado na para bang ang lahat ng ingay at kontradiksyon ng normal na buhay ay itinulak sa labas ng mga hangganan ng katotohanan. Sa sandaling iyon, nakaramdam ako ng banayad ngunit malalim na lakas na para bang ang lahat ay naghihintay ng kaliwanagan. Sa harap ng aking mga mata, hindi lamang ang imahe ng sirang kotse ang naroon, kundi pati na rin ang malabong kurtina na patungo sa ibang kaharian. Naaalala ko ang pakiramdam na aalis ako sa pisikal na mundo, na para bang ang aking kaluluwa ay pinalaya mula sa mga hadlang ng aking katawan. Lahat ng nangyari sa paligid ko ay tila hindi na totoo. Tanging kawalan ng laman, katahimikan, at isang madilim ngunit kaakit-akit na liwanag ang nananatili. Ang pakiramdam na iyon, bagamat kakaiba, ay puno ng lakas at pag-asa na nagbukas ng pinto sa isang bagong mundo para sa akin. Isang mundo na hindi ko pa nakikilala. Ang nakamamatay na sandaling iyon ay naglatag ng pundasyon para sa isang mahiwagang paglalakbay, isang paglalakbay na kalaunan ay natanto ko na nakalaan para sa akin. Pinipigilan ako nito, pinagmuni-muni ang lahat ng nagdaan at lahat ng bagay na hindi ko alam. Iyon ang sandali kung saan ang lahat ng mga hangganan sa pagitan ng buhay at kamatayan ay tila naglaho, na nagiiwan sa akin ng paniniwala na may naghihintay na dakilang bagay na handang maghatid ng isang sagradong mensahe na magmumula lamang sa liwanag na pinagmumulan ng sansinukob. Nang maramdaman kong umaalis na ako sa aking katawan, unti-unting naglaho ang mundo sa paligid ko na parang buhangin sa aking mga kamay, na nagbibigay daan sa isang metapisiko na espasyo na puno ng kumikislap na liwanag at malambing na tunog tulad ng oyayi ng kalikasan. Alam kong pinasok ko ang isang bagong paglalakbay, isang paglalakbay na lumalampas sa lahat ng mga hangganan ng bagay at oras, kung saan ang lahat ng mga pagkiling tungkol sa buhay ay tila nasa gilid. Ang lahat dito ay hindi na pamilyar na mga larawan. Binubuo ito ng malambot na sinag ng liwanag, mga kulay na nagbabago sa tibok ng puso at bawat hininga ng universo.
Mula sa mga unang sandali, napagtanto ko na ang espasyong ito ay parang isang buhay na larawan, kung saan ang bawat detalye, maging ito man ay ang mahinang sinag ng liwanag o ang malalalim na tunog, ay may malalim na kahulugan. Para akong naliligaw sa isang fairy garden kung saan nagsasama-sama ang lahat na walang dibisyon sa pagitan ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Ang mga landas ng liwanag ay walang hanggan na humahantong sa akin sa mga silid ng mga alaala, kagalakan at mga nakaraang sakit. Sa bawat hakbang, isang bagong pinto ang bumukas para sa akin na nagpapahintulot sa akin na makita ang aking sarili sa ibang liwanag. Isang liwanag ng pagpapagaling at muling pagsilang na pananampalataya. Sa landas na iyon, hindi ako nag-iisa. Ang mga yumaong kaluluwa, ang mga kaibigang pumanaw ngunit nag-iwan ng malalim na marka sa aking puso ay tila malabong mga silweta. Hindi sila umimik, ngunit ang kanilang presensya ay parang mainit na sinag ng liwanag na umaaliw sa akin sa kakaibang paglalakbay na ito. Nararamdaman ko ang kanilang mga bulong bilang isang paalala na gaano man karaming mga kaganapan ang mangyari sa labas ng mundo, ang pag-ibig at koneksyon sa pagitan ng mga kaluluwa ay palaging magiging malakas na lumalampas sa lahat ng pisikal na limitasyon. Sa paglipas ng panahon, nang magsimula akong makilala ang metapisiko na espasyong ito, ang mga tunog at ilaw ay naging mas matingkad. Naglakad ako sa mga landas ng kumikinang na liwanag, kung saan ang bawat bato, bawat sanga at dahon ay tila nagsasabi sa akin ng kwento ng universo. Ang tunog ng banayad na hangin, ang tunog ng lagaslas ng tubig, lahat ay nagsasama sa isang sagradong simponya na unti-unting nagpapanibago at gumaling ang aking kaluluwa sa mga sugat ng nakaraan. Pakiramdam ko bawat sandali dito ay parang isang kayamanan kung saan mahahanap ko ang sarili ko at marinig ang sarili kong puso. At pagkatapos, sa isang bukas na espasyo, sa gitna ng daan-daang maliwanag na sinag ng liwanag, nakita ko siya. Ang taong iyon ay hindi lamang ang imaheng pinangarap ko, kundi pati na rin ang sagisag ng lahat ng pag-ibig at liwanag sa universo. Si Jesus ay nagpakita sa aking mga mata tulad ng isang malaking sinag ng liwanag na nagpalaganap ng hindi kapani-paniwalang init at kapayapaan. Puno ng pagpapaubaya ang kanyang mga mata, na para bang nakikita niya ang kaibuturan ng aking kaluluwa, naiintindihan ang lahat ng sakit, pag-asa at pangarap na hindi pa natutupad. Sa sandaling iyon, nadama ko na ang pulong na ito ay hindi isang pagkakataon, ngunit isang banal na paanyaya mula sa sansinukob, isang paalala na ako ay nakalaan para sa isang espesyal na misyon. Dahan-dahang lumapit si Jesus, ang bawat hakbang niya ay tila dala ang ritmo ng isang sinaunang kanta, ang tibok ng pusong kosmiko. Habang papalapit siya, naramdaman ko ang banayad na simoy ng hangin na para bang tinatanggap ng buong espasyo ang kanyang presensya.
Malinaw kong naaalala ang pakiramdam nang yumuko siya, ang kanyang mainit na mga kamay ay marahang dumampi sa aking mga balikat. Ang pakiramdam na iyon ay hindi lamang nagpapagaan sa sakit ng nakaraan, ngunit nagsindi din ng apoy ng pag-asa sa akin, isang matatag na paniniwala na ang lahat ay maaaring magbago. Hindi masyadong maraming sinabi si Jesus, ngunit sa pamamagitan ng kanyang mga mata at banayad na kilos, ipinarating niya sa akin ang mensahe ng buhay at pag-ibig. "Grace," bulong niya, ang kanyang boses ay umaalingawngaw na parang kampanang umaalingawngaw sa bawat antas ng sansinukob. "Nalampasan mo ang mga hamon upang makarating dito. Iniwan mo ang mga limitasyon ng iyong katawan upang makita ang tunay na liwanag ng buhay. Ang bawat tao ay may panloob na lakas, isang mapagkukunan ng banal na enerhiya na mabubuksan lamang kapag naglakas loob kang harapin ang iyong sarili." Ang mga salitang iyon ay parang mga binhing itinanim sa aking kaluluwa na unti-unting umusbong sa matibay na paniniwala at pagmamalaki sa aking sarili. Sa sandaling iyon, ginabayan ako sa isang serye ng mga mahiwagang imahe. Itinuro ni Jesus at sa aking mga mata ay lumitaw ang mga eksena mula sa nakaraan. Matamis na alaala, luha ng kagalakan at hindi gumaling na mga sugat. Nakikita ko ang aking sarili noong bata pa ako, nakikinig sa aking ina na nagkukwento, nagtatawanan kasama ang aking pamilya at maging ang mga oras na ako ay naliligaw at nalilito. Ang bawat imahe ay tila pininturahan ng kumikislap na sinag ng liwanag, nagdadala ng mensahe na gaano man karaming paghihirap ang ating kinakaharap, palagi tayong makakatagpo ng kaginhawahan sa pagmamahal ng pamilya, mga kaibigan at komunidad. Ang metaphysical space na iyon ay hindi lamang naglalaman ng aking mga personal na larawan, kundi pati na rin ang panorama ng buong komunidad. Pinangunahan ako ni Jesus sa mga landas ng liwanag kung saan nakita ko ang mga kaibigan, kapatid sa komunidad ng mga itim, mga taong nagtagumpay sa maraming hamon upang mapanatili ang kanilang pananampalataya upang bumuo ng kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Ramdam ko ang bawat paniniwala nila, ang bawat pag-asa nila, parang maliliit na sinag ng liwanag ngunit sapat na malakas para liwanagan ang buong kalangitan. Sinabi ni Jesus, sila ay mga mandirigma ng pananampalataya, mga taong dating iniwan sa kadiliman ngunit ngayon ay natagpuan ang kanilang liwanag. Ikaw rin ay may espesyal na misyon, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para sa buong pamayanan kung saan ka kinabibilangan. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw na parang isang epikong tula na nagpapasigla sa akin na kahit na ang bawat hakbang ay maaring lubak-lubak, sa loob ng bawat tao ay palaging may lakas na pagtagumpayan. Sa kalsadang iyon, naranasan ko ang hindi kapani-paniwalang mapayapang sandali. Naramdaman ko ang bawat enerhiya na dumadaloy sa akin, na para bang sinasabi sa akin ng universo, "Magtiwala, buksan mo ang iyong puso sa lahat."
Narinig ko ang tunog ng kalikasan, ang tunog ng magiliw na hangin, ang tunog ng tubig na dumadaloy sa mga bato, lahat ay naghahalo sa isang musika ng buhay. Bawat tunog ay parang payo, isang paalala na kahit sa tila madilim na mga panahon, laging may liwanag na gagabay sa atin, palaging isang pananampalataya upang tayo ay magpatuloy. Sa kalagitnaan ng paglalakbay na iyon, nang tila nakalimutan ko na ang sakit ng nakaraan, huminto si Jesus at nakinig sa bulong ng sansinukob sa akin. He looked at me with affectionate eyes. Ang mga matang iyon ay tila nakikita ang lahat ng sikreto ng aking kaluluwa. "Grace," mahinang sabi niya, "tandaan mo na, kahit gaano pa karami ang sugat mo, ang bawat sugat ay bahagi mo, bahagi ng paglalakbay na iyong pinagdaanan. Hayaang gumaling sila, maging mapagkukunan ng lakas para sa iyo. Dahil bawat luha, bawat sakit ay may dalang mahalagang aral, at mula sa mga aral na iyon, ikaw ay lalakas." Pakiramdam ko ay nanikip ang aking puso. Isang pakiramdam ng kapayapaan ang bumalot sa akin na para bang lahat ng bagay sa mundong ito ay tumuturo sa iisang himala, pagpapagaling sa pamamagitan ng pag-ibig at pananampalataya. Patuloy akong pinangunahan ni Jesus sa mga hindi malilimutang eksena. Nakikita ko ang mga larawan ng mga taong nagtitipon-tipon, magkahawak kamay na nagtatagumpay sa maraming paghihirap ng magkasama. Nakikita ko ang mga larawan ng kasaysayan kung saan ang mga bayani, ang mga nagtiis ng sakit ay pinarangalan ngayon sa pamamagitan ng liwanag ng buhay. Sa bawat frame, nararamdaman ko ang pagmamataas, katatagan at pagmamahal para sa komunidad. Ang mga larawang iyon ay tulad ng mga piraso ng isang malaking larawan na nagpapaunawa sa akin na kahit na ang buhay ay maraming mga kaganapan, maaari tayong palaging bumuo ng isang mas maliwanag na hinaharap na magkasama. Sa sandaling iyon, ibinahagi sa akin ni Jesus ang misyon ng mga kabilang sa komunidad ng mga itim, ang mga nagtiis ng mga paghihirap at kawalang katarungan, ngunit nagpapanatili pa rin ng pananampalataya sa kanilang sariling halaga. "Grace, tandaan mo, ang iyong lakas ay hindi lamang nakasalalay sa kakayahang malampasan ang kahirapan, kundi pati na rin sa pag-ibig, sa pagkakaisa ng komunidad. Ang bawat tao ay may kwento, isang misyon, at kapag ang mga kwentong iyon ay pinagsama-sama, lumikha sila ng hindi mapaglabanan na kapangyarihan." Ang mga salitang iyon ay parang isang deklarasyon mula sa sansinukob na nagparamdam sa akin na hindi na ako nag-iisa, na sa loob ko ay laging may isang malakas na komunidad na handang suportahan at tulungan ang isa't isa. Ang mga sandaling kasama si Jesus ay tila magtatagal magpakailanman. Nais kong alalahanin ang bawat segundo, bawat minuto, bawat hininga ng metapisiko na espasyong ito, ang mga sandali kung saan nawawala ang lahat ng dibisyon sa pagitan ng mga tao, na naiwan lamang ang koneksyon ng mapagmahal na mga puso.
Tila si Jesus ang nagbukas ng pinto para sa akin sa isang mundo kung saan ang lahat ay posible, kung saan ang pananampalataya ay hindi lamang isang salita, ngunit isang buhay na damdamin, isang malawak na puwersa. Nakinig ako sa bawat salitang kanyang sinabi, bawat kilos na kanyang ginawa, at bawat turo at bawat payo ni Jesus ay parang mga binhing itinanim sa aking kaluluwa. Unti-unting umusbong sa isang pangmatagalang paniniwala. Habang unti-unting nagbabago ang metapisiko na espasyo, nagsimulang lumambot ang liwanag na para bang hudyat na matatapos na ang aking paglalakbay. Ngunit bago magpaalam, huminto si Jesus, tumingin ng malalim sa aking mga mata at nagsabi, "Grace, tandaan mo, ang paglalakbay na ito ay simula pa lamang. Binigyan ka ng isang sagradong misyon upang bumalik at ibahagi ang mga himalang nakita mo upang ang lahat ay makahanap ng pananampalataya, makahanap ng lakas sa loob ng kanilang sarili. Bawat hakbang na iyong gagawin, bawat kwento na iyong sasabihin ay magiging isang sinag ng liwanag na gagabay sa mga nawawalang kaluluwa." Naramdaman ko ang aking puso na napuno ng pasasalamat at pagmamahal, na para bang lahat ng mga nakaraang sakit at luha ay napalitan na ngayon ng lakas ng pag-asa. Kapag dahan-dahan akong umalis sa espasyong iyon, dinadala ko sa puso ko ang larawan ni Jesus, ang larawan ng isang guro at kasama na laging nasa tabi ko, laging handang gabayan ako sa lahat ng unos ng buhay. Ang metapisiko na paglalakbay at pagtatagpo na iyon ay nagturo sa akin na bagaman ang mga tao ay maaaring mahulog sa kadiliman ng sakit, sa loob ng bawat isa sa atin ay laging may pinagmumulan ng liwanag na hindi namamatay. Isang liwanag ng pag-ibig, ng pananampalataya at ng pagkakaisa. At sinasabi ko sa sarili ko na sa tuwing naaalala ko ang sandaling iyon, lumalakas ang puso ko, handang harapin ang anumang idudulot ng buhay. Ang mga oras na iyon kasama si Jesus sa ilalim ng maliwanag na liwanag ng metapisiko na espasyo ay naging isang hindi mapaghihiwalay na bahagi ng akin. Pakiramdam ko, gaano man karami ang hirap ng buhay, ang lakas ng loob ay palaging isang bagay na hindi maaalis. At salamat sa pagpupulong na iyon, napagtanto ko na ang bawat isa sa atin ay makakahanap ng ating sariling landas, kailangan lang nating maglakas loob na buksan ang ating mga puso at maglakas loob na tanggapin ang mga himalang dulot ng sansinukob. Pagkatapos ng mahiwagang sandaling iyon, nagising ako sa isang maliit na silid ng ospital sa London. Masakit pa rin ang aking katawan, ngunit ang aking puso ay napuno ng isang bagong mapagkukunan ng enerhiya. Isang malalim na paniniwala na ang buhay na ito ay hindi magtatapos kapag tayo ay sumuko. Bawat sandali ng paggaling sa ospital, naramdaman ko ang mainit na pangangalaga mula sa mga nakapaligid sa akin, mula sa nakaaaliw na mga mata ng doktor hanggang sa taimtim ng ngiti ng pamilya at mga kaibigan. Hindi lang sila ang mga taong pisikal na nagmamalasakit sa akin, kundi pati na rin ang mga taong nag-aambag sa pagpapagaling ng mga sugat sa pag-iisip, Tinutulungan akong makita na ang bawat paghihirap ay pansamantala lamang at ang pananampalataya ay palaging mangunguna sa daan. Lumipas ang mga araw pagkatapos ng aksidente bilang isang aral sa pagpupursige at pasasalamat. Napagtanto ko kung gaano kahalaga ang buhay kapag sa isang nakamamatay na sandali, lahat ay maaaring magbago. Ang aking pagbabalik ay hindi lamang isang pisikal, ngunit isang espiritual na paggising. Isang paggising na mas malalim na naramdaman ko kaysa dati. Bawat sakit at bawat patak ng pawis sa kama ng ospital ay tila nahugasan ang mga peklat ng nakaraan na nagbukas ng bagong simula para sa akin, isang pagkakataong mamuhay ng buo ng may buong pananampalataya at pagmamahal. Matapos ma-discharge mula sa ospital, sinimulan kong ibahagi ang aking kwento sa lahat. Naglalakbay ako sa iba't ibang komunidad, nakakakilala ng mga tao na may sariling kwento, nakikinig sa kanilang mga puso at nagbabahagi ng paniniwala na bawat isa sa atin ay may lakas na malampasan ang kahirapan. Sa mga pag-uusap, madalas kong binibigyang diin na kahit na ang buhay ay minsan malungkot at kung minsan ay mahirap, tandaan na sa loob ng bawat tao ay may maliwanag na pinagmumulan ng liwanag. Kung tayo ay maglakas loob na maniwala at maglakas loob na magpatuloy. Sinabi ko sa kanila ang tungkol sa aking metapisiko na paglalakbay, tungkol sa aking pakikipagtagpo kay Jesus, ang taong nagturo sa akin kung paano maniwala sa himala ng buhay. Ang aking kwento ay hindi lamang isang personal na kwento, ngunit isang paanyaya din para sa bawat tao na tuklasin ang kanilang sariling lakas sa loob at mamuhay ng buong may pananampalataya at pag-asa. Gumugugol ako ng oras sa pakikilahok sa mga aktibidad ng kawanggawa at pag-oorganisa ng mga palitan ng komunidad kung saan ang mga tao ay maaaring magbahagi ng kagalakan, kalungkutan at mga aralin sa buhay ng sama-sama. Sa bawat pagpupulong, lagi kong hinihikayat ang lahat na buksan ang kanilang mga puso at maniwala na kahit gaano pa karaming hamon ang naghihintay, lahat tayo ay makakahanap ng lakas upang manindigan at magpatuloy. Ibinabahagi ko ang mga alaala mula sa aking pagkabata, mga sandali kasama ang aking ina, kasama ang aking pamilya, tulad ng mga piraso ng palaisipan na lumikha ng magandang larawan ng buhay. Ang mga simpleng kwentong ito ay nakatulong sa maraming tao na mapagtanto na ang kaligayahan ay hindi nakasalalay sa malalayong bagay, ngunit sa pinakamalapit na mga bagay, pagmamahal, pagbabahagi at pasasalamat. Sa harap ko ngayon ay hindi lamang isang individual na nakaligtas sa kaganapan, kundi isang taong nagbigay inspirasyon sa komunidad.
Hinihimok ko ang lahat na hanapin ang kanilang mga ugat ng sama-sama, tandaan na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nakakatulong sa paglikha ng mga himala. Mamuhay ng may pananampalataya. Sabi ko, maniwala ka na sa loob mo ay laging may walang katapusang kapangyarihan, isang apoy na hindi namamatay. Ibahagi ang pananampalatayang iyon sa mga nakapaligid sa iyo upang sama-sama tayong lumikha ng isang komunidad ng pagmamahalan at pagkakaisa. Hindi ako tumitigil sa pagkukwento ko. Inaasahan ko rin na ang bawat tagapakinig ay maaaring tumingin sa kanilang sarili at mapagtanto na gaano man kalupit ang buhay, sa loob ng bawat isa sa atin ay palaging may isang himala. Inaanyayahan ko kayong sabay-sabay na lumabas sa inyong comfort zone, maglakas loob na buksan ang inyong puso para tanggapin ang mga pagbabago at higit sa lahat, maniwala kayo na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang liwanag ay laging naghihintay na magbigay liwanag sa ating landas. Ang aking mga paanyaya ay hindi lamang walang laman na mga salita, kundi ang puso, ang pananampalataya na personal kong naranasan at pinagaling. Umaasa ako na, sa pamamagitan ng mga kwento, sa bawat ibinahaging salita, ang bawat tao ay makatagpo para sa kanilang sarili ng isang sinag ng pag-asa, isang mapagkukunan ng pagganyak upang malampasan ang mga paghihirap, upang hindi sumuko sa kanilang mga pangarap. Hayaang maging susi ang pananampalataya na nagbubukas ng pinto ng pagbabago upang sama-sama tayong bumuo ng magandang kinabukasan, kung saan ang pagmamahal, pasasalamat at pagbabahaginan ang laging gabay. Bawat bagong araw ay simula. Bawat hamon ay isang pagkakataon para mas maging mature tayo. Naniniwala ako na kapag marunong tayong magbigay ng pagmamahal, tatanggap din tayo ng lakas mula sa komunidad. Inaanyayahan ko kayong samahan ako sa pagpapalaganap ng mensaheng iyon, pamumuhay ng buong may pananampalataya at patuloy na pinaninindigan na kahit na tayo ay bumagsak, ang lakas sa loob ng bawat tao ay laging sapat na sapat upang tulungan tayong tumayo at sumulong. Tandaan, ang aking paglalakbay ay hindi pa tapos. Ito ay nagsisimula pa lamang at umaasa ako na sa pamamagitan ng aking kwento, ang bawat tao ay makahanap ng isang dahilan upang mabuhay, magmahal at huwag isuko ang kanilang mga pangarap. Buong pananampalataya at pasasalamat, pinadalhan kita ng isang paanyaya mula sa aking puso. Sabay tayong lumikha ng sarili nating mga kwento, mga kwento ng pananampalataya, lakas at pagmamahal, dahil sa mga simpleng bagay na iyon ay makikita natin ang himala ng buhay.